Ma!
Oo?
Asan ka? Malilate na ako!
Sa kusina! Sandali lang!
Asan?
Ano ka ba? Malalaki ng bahay? Sa kusina!
Hindi kita marinig!
Ay, naku, mag-tricycle ka papunta dito! Sa bahay!
Ma! Ma, asan ka, ma?
<laughs> Halika na! <laughs> Sira, halika na!
Ma!
<laughs> Ano ka ba, anak?
Ala, happy fiesta naman to.
Ala, ano? Aba, syempre, anak, yan ang tama kapag lunch, kanin, tsaka ulam. Ha? Ah, eto pa. Merienda ka pa, oh. Ah, tsaka, oh, dessert. Ayan, anak ko. Ito, ha?
Ma, marami namang pwedeng bilhin sa opisina eh, tsaka pwede naman magpa-deliver.
Anak, hindi mo naman alam kung malinis yung pagkain na yun. Baka mamaya, hindi ka mahepa ka pa.
Ma, pwede bang magpa-deliver ng pagkain madumi?
Ano ka ba? Huwag mo nang pakialaman to. Happiness ko to. Hayaan mo na ako.
Pero ma, ang gusto ko lang naman kasi talaga, eh ikaw, mag-enjoy ka sa buhay mo, ha?
Hmm. Oh, enjoy naman ako. Inalagaan kita na naman.
Okay, sige, sige.
Oh.
Alis na po ako.
Hoy, masama ang di nakain ng almusal.
Eh ma, malilate na po ako, tsaka coding ako ngayon.
Ito naman, dala mo ba yung cellphone mo?
Opo.
Oh, I D, lisensya.
Opo. Opo, dala po.
Sigurado ka, ha?
Check po. Check po.
Mag- mag-iingat ka, anak, sa pagmamaneho dahil maraming siraulo sa daan.
Yes po, ma.
Alam mo kung ba't siraulo? Nagugutom kasi hindi kumain ng almusal.
<laughs> Sige po, kakain ako five minutes.
Halika na, anak.
<laughs> Five minutes, five minutes.
Over five minutes kung lulunok.
Five minutes lang, ma.
Bilisan mo. Halika, dali.
Ilan, nakakadalawang huli na ako sa L T O dahil sa coding. Ang tagal-tagal pumila sa ano nila, office nila.
<laughs> Abay, bilisan mo pagkain. Hindi ko ang lulunok nito.
Opo, taga.
Di ba nga sabi ko sa'yo lagi, anak? Sabi nila, eat like a king for breakfast, di ba?
Yes po.
King ka na nga. Ano? Anak, anong gusto mong dinner?
Ma, unang subo pa lang doon, nasa dinner ka na. Breakfast pa lang, oh.
Ay, maghahanda ako. Ano ka ba?
So, ma, huwag mong gawing hobby yung pagpapakain sa akin.
<laughs>
Ang hobby, ma, sumama ka dun sa mga kaibigan mo. Mag-zumba kayo, mag-badminton, yun ang hobby.
Ayaw mo kasi ako pagtrabahuhin eh.
Ma, graduate ka na doon. Sagot na kita ngayon, okay? twenty-eight anyos na ako. Enjoy life, ma. Hmm?
Enjoy naman ako, anak. Inaalagaan kita.
Eh, alam ko naman po yun, kaya lang siyempre, hindi naman habang buhay ganun, ma. Siyempre, at one point, aalagaan din kita. Pero ito po, last subo ko na to.
Mateo, dali.
Ma po.
Bakit ba hindi mo dalhin ito sa... Ilagay mo sa maleta?
Sa maleta, ma.
Carry on.
Ah, ang dami kasing dala eh, ang dami kasing pabaon eh.
Eh, alam mo naman eh. Bakit di mo ilagay sa carry on para hindi ka nahirapan?
Hmm, laptop ko, laptop.
Ay! Oh, anak. Dahil abubot?
Thank you po.
Okay, anak. As usual, ha, mag-iingat ka. Tsaka pag may hold-upper, anak, ibigay mo na lahat.
Opo. Hold up. Lahat.
Hayaan mo na. Hayaan mo sila. Huwag ka naman lalaban. Dahil alam mo, ang cellphone, ang kotse, ang pera, napapalitan ang buhay ng tao, hindi.
Yes po. Lahat po ibigay kasi ang, ang buhay ng tao.
Okay?
Yes po. At always po.
Tsaka magpe-pray ka for protection lagi.
And ma, this is a very good.
Recording.
Sige ma, I'll see you later.
Very good.
Uwi na na po ako.
Okay, anak.
I love you.
I love you, anak.
Thank you, ma.